I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na talagang projects ito ang ating Donny at Belle Mariano na inaabangan pa nga ng maraming bula ang mga parating pa, na kung saan noong isang araw ay nagpost nga ang Safeguard patungkol nga rito sa endorsement ng ating Belle Mariano sa Safeguard, na kung saan meron nga raw itong bagong makakasama. Nakitang-kita talaga ng maraming bablis kung sino nga ba ito. At ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil kahapon nga guys ay inilabas na nga ng Safeguard ang endorsement ng ating Belle Mariano kasama itong si Donny Pangilinan, na talagang itong ating couple ay todo post na nga rin sa kanilang social media account at talaga namang nakatagpa ang bawat isa rito. At ang caption ay talaga namang magkatulad na magkatulad na parang nakikilig pa nga ito ang ating Donny Pangilinan dito. Nakitang-kita talaga kung gaano talaga kalakas at hindi talaga maitatago ang chemistry nila Donny at Belle sa isa't isa. Kaya naman marami na namang mga bula ang kinilig dito, lalong-lalo na nga sa TVC nito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa. Lalong-lalo pa nga at nalalapit na nga rin ang ABS-CBN Ball ngayong September 30 na.